Nandito ka rin ba kasi nakita mo na ang dating seven thousand pesos na Redmi Note twelve ay naging six thousand pesos na lang ngayon? Panoorin mo tong video na to bago ka bumili para makapag-decide ka kung sulit ba para sa iyo tong phone na ito. Pero bago ang lahat, quick specs muna tayo. Meron itong Snapdragon six eighty-five chipset na six nanometers na at meron itong four gigs of RAM at one hundred twenty-eight gigs na U F S two point two storage. Meron din itong six point six seven inches AMOLED screen na may one hundred twenty hertz screen refresh rate at meron itong two hundred forty hertz touch sampling rate. Sa kanyang battery, meron itong five thousand milliamp hour na capacity at thirty-three watts na charging speed. Meron din itong triple camera setup na may fifty megapixel main, eight megapixel ultra wide at two megapixel macro lens. Para naman sa kanyang selfie cam, meron itong thirteen megapixel wide angle lens. So on paper pa lang ay nakakawaw na talaga ang specs nito at dagdagan pa ng kanyang magandang design at build quality na kahit gawa lang sa plastic ang frame at back ay wala tayong mapapansin na flex at matibay naman ang feel niya sa kamay. Stylish din at sabay sa uso ang kanyang design kasi sa price range niya ay naka-punch hole design na siya at very iPhone din ang vibes dahil sa kanyang box style design. Protected naman ang front nito ng Gorilla Glass three, but I would still recommend na gumamit kayo ng screen protector o kaya tempered glass for added protection. Ngayon tapos na tayo dyan, dito na tayo sa actual performance ng Redmi Note twelve sa camera, gaming at day-to-day operations. Para sa akin, sa price nito ay above average na ang images na kaya niyang i-produce. Although ang color accuracy ay hit or miss minsan, pero totally acceptable pa rin naman ang mga shots na makuha nyo dito sa outdoor scenarios. Malaking bagay din na may ultra wide angle lens ito for groupies at mobile photography. Pagdating naman sa indoor shots, medyo nagiging soft at noisy ang image quality, pero totally usable pa rin naman kung gusto natin itong i-post sa social media. Sa selfie camera naman ay wala ako masyado mai-comment kasi hindi naman ako mahilig mag-selfie, pero pansin ko lang na mas warmer yung skin tone dito kesa sa main camera. Pagdating naman sa kanyang video recording, average looking lang yung quality niya. Pero buti na lang ang meron itong digital image stabilization, kaya usable ito for vlogging as compared sa ibang phones with almost the same price. Idaan na lang siguro natin sa editing para mas gumanda ang quality ng mga videos na gusto nating i-post. At take note nga pala na hanggang ten eighty p thirty F P S lang ang kaya nito sa video recording sa main at selfie cam.
Pero para sa akin, hindi ito deal breaker kasi thirty F P S pa rin naman yung standard sa mga normal videos na nakikita natin sa F B Reels at sa TikTok. So proceed na tayo sa performance nitong Redmi Note twelve. Sabihin ko lang na mataas ang expectation ko dito given na naka Snapdragon six eight five na siya, na mas capable kaysa sa mga usual na chipset na ginagamit sa mga price range below six thousand pesos. So simulan natin agad sa Mobile Legends na naka-unlock na ang ultra graphics at super frame rate, which is nakaset na ito sa ninety frames per second. Pagdating naman sa Wild Rift, naka-unlock lahat ng graphics settings at available na agad ang one hundred twenty F P S out of the box. Sa Call of Duty Mobile, kaya nito ang one hundred twenty F P S na nakaset sa lower graphics settings at kaya din naman ang high graphics at medium frame rates or sixty F P S. Sa P U B G Mobile, kaya nito ang balanced graphics at medium frame rates o kaya smooth graphics at high frame rates o sixty F P S. Pinili ko na screen record ang mga game test na ginawa namin para talagang ma-push natin ang phone sa kanyang limit. Mahalaga din na makita natin kung ano ba ang asahan natin sa isang smartphone na may capable chipset pero four gigs lang ang RAM kasi mas marirecommend ko talaga at least eight gigs na ang RAM natin. So yun na nga, napansin natin na may mga noticeable frame drops pag nagti-team fight na sa Mobile Legends, na sobrang nakaka-apekto sa gaming experience lalo na kapag tayo ay naglalaro ng rank games na napaka-importante ng bawat frames. So pagdating naman sa Wild Rift, ay naka-experience din ako ng hindi stable na frame rates pero mas naging manageable siya kaysa sa Mobile Legends. Dito naman tayo sa mga shooting games. Sa Call of Duty Mobile, nag-average ito ng eighty to ninety F P S na may paminsan-minsang frame drops. Pero surprisingly, mas naging playable at stable ang frame rates ng phone na to dito sa Call of Duty Mobile, pati na rin sa P U B G Mobile as compared sa mga MOBA games na nilaro natin kanina. Kaya ngayong hindi pa na-optimize ang mga games para mag-run ng smooth sa Snapdragon six eight five, mas mainam na iset muna natin ang graphics settings sa pinakamababa for better frame rate stability, given na smooth ang naging experience natin sa Snapdragon six eighty doon sa Redmi ten C. At speaking of stability, walang stable-stable na frame rates akong nakita dito pagdating sa Genshin Impact.
At kung hindi ka naman gamer, ay malamang sa malamang na gagamitin mo lang to for day-to-day use. Tumatagal siya buong araw pag di ako nag-games at light usage lang. Kapag heavy usage naman, umaabot siya ng six to eight hours. Mabilis din naman mag-charge dahil sa kanyang thirty-three watts na charging speed na kayang umabot ng fifty percent in just thirty minutes. May mga bagay rin na hinahanap ako sa phone na to na na-experience ko sa mas murang second hand na L G G six, like ultra-wide angle lens sa kanyang front cam at hi-fi audio kapag naka-earphones. Pero iba pa rin pag latest ang smartphone mo kasi mas supported ito ng mga financing apps like GCash at mga online banking apps like B D O at P P I. Dahil nga bago, updated palagi ang security patches mo at Android version. Kaya siguro kung hindi bumaba ang presyo nito at nagstay pa rin siya sa eight thousand pesos range, ay talagang madidismaya ako sa mga nakita ko. Pero so far, goods naman ang overall experience ko dito kung ilalagay natin sa konsiderasyon yung price niya at kung ano ang target market niya. Para kanino ko ba to marirecommend? Number one, para sa mga students na kailangan to for school dahil ang one hundred twenty-eight gigs na storage ay malaki na para ma-install natin ang mga essential apps like W P S, Google Meet, Google Classroom, CapCut for video editing, at mga project files or P D F presentations at mga PowerPoint. Number two, para sa ating mga delivery riders na kailangan ng long-lasting battery at AMOLED display na usable pa rin kahit nasa outdoor scenes tayo dahil sa kanyang mataas na brightness. At lastly, para sa mga light users natin dyan na kailangan ng all-rounder na smartphone na pwede na for casual gaming, basic photography, pang social media, and other basic tasks sa presyong abot kaya. Di man siya nagpe-perform sa kanyang full potential for now, pero very promising pa rin naman ang spec sheet niya na mas magiging sulit pa sa mga future optimization updates. At yun lamang para sa ating Redmi Note twelve review. Maraming salamat sa panonood at ito po ang Tech ni Padi. Peace.